Ngayon, narito tayo sa Geometric Challenge. May iba't ibang gawain at nakakatawang sandali na naghihintay sa inyo. Sa palagay ko, magiging masaya ito. Bilisan natin at buksan ang mga takip. Kailan ka magsisimula? Ay, hindi. Napakahalungkat ng simula. Masasabi kong masalimuot. Kailangan ko ba talagang kainin itong cactus? Nakakatakot, siguradong matusok ako. Sa kabutihang palad, sana maging maayos. Sige. Oh, oh, ang sakit. Pwede bang tigilan mo na? Hindi pwede. Kumain ka ng mas mabilis. Sa tingin ko may ideya ako. Bakit ko sasaktan ang sarili ko kung pwede ko namang putulin lahat ng tinik? May tamang mga sipit din ako. Tada!
Kaya, ngayon magkakaroon ako ng sample para sa lahat. Sana ang mga caption ay masarap man lang.
Kumusta yon? Ang bilis mong kinain, parang matamis.
Hindi. Hindi ito ganon. Nakakadiri siya?
Haha, hindi gumana. Akin na ang pagkakataon para buksan ito. Ah! Ladies first! Lalo na't ako ang gumawa ng masarap na sorbetes!
Aray, saan ito?
Beta, kinuha mo ang ice cream ko. Ibalik mo. Wala kang magagawa. Kita mo, masarap kapag bilog, ibig sabihin akin ito. Bingo! Alam ko kung paano ayusin ito. Pagkatapos ng mainit na pagproseso, ang mga bilog ay magiging slurry. At dahil sa tatsulok na hugis sa cone, ang slurry na iyon ay akin. Ang sarap nito. Magsisisi talaga ako kung ibinigay ko kay Vera ang sorbetes. Ang galing talaga nito. Alex, pwede mo na ring buksan ang takip.
Okay. Wow. Wow, ang ganda. Napakasarap na sandwich. Hindi na ako makapaghintay na kainin ito. Nakakatuwang malaman na hindi ko kailangang ibahagi ito sa iba. Ang lahat ng kasarapan na ito ay akin.
Sa'yo, sabi mo, may plano akong kumain ng sandwich din dahil nagugutom din ako. Alex, tinatawag ka ni Dina. Ngayon ang kutsilyo ang tutulong sa akin na gawing dalawang triangular ang square na sandwich na ito. Wow! Pasensya na, Alex, pero kailangan ko itong gawin. Sana maunawaan mo, talagang nagugutom din ako.
Ah, ganun ba? Sige, tingnan natin kung magugustuhan mo ang sandwich na may parehong tuyo na sibuyas na paminta.
Pupunta ako sa banyo.
Sa tingin ko magiging masaya ito kahit papaano.
Ang sarap! Sayang, Alex, hindi ikaw ang kumakain nitong sandwich. Ay, hindi ito bean. Tiyak na may problema dito. Ah, saan galing ang mantikilya sa sandwich? Tulong!
Litong-lito ako.
May nakuha akong makakatulong sa iyo po, Apoy.
Suotin mo ang iyong uniforme.
Uminom ka.
Bakit hindi ko makuha ang alinman sa likido? Ano ang kakainom ko lang?
Naku! Grabe, anong palabas? Tingnan natin kung tungkol saan ang karamihan.
Chichirya lang ang meron sila! Paano naman ako?
Oh, sana swertehin din ako. Oh, hindi. Hindi ako aso mo para kumain ng pagkain ng aso.
Masakit.
Ayoko talagang gawin yan.
At hindi mo na kailangan dahil ako ang kakain muna. Gusto kong kainin ang pakwan sa lalong madaling panahon. Napakamakatas! Tama lang para sa mainit na araw ng tag-init, alam ko kung paano ka makakakuha ng juice ng pakwan gamit ang espesyal na kutsara. Casey, hawakan ang mga kutsara. Mas magiging maginhawa itong kainin. Maraming salamat. Talagang napakakapakipakinabang.
Ang galing.
Ngayon, akin na ang pakwan dahil ginupit mo ito sa mga pabilog na piraso. Sa susunod, mas maingat ka na. Sa palagay ko, marami kang matututunan sa kwentong ito ng pakwan. Ibibigay ko na sa iyo ngayon. Sundan mo si Ed! Psst! Maglaro ka lang. Sa ngayon, tatapusin ko na ang pakwan ko. Dahil sa'yo, konti na lang ang natitirang pakwan sa akin. Pero at least kakainin ko ang natitira ng walang tulong ng iba. Vida, ikaw na. Sa tingin ko ang mga chips ay magiging masarap, lalo na ang Pringles. Gustong-gusto ko talaga ang mga yon. Ako rin. Hindi ko mapigilan ang kasiyahan.
Kailangan kong patakan ang pula na velvet mula sa kanyang dibdib.
Napakaganda na lahat ng ating panlasa ay maganda.
Alugin ang pakete ng kapahamakan. Nakakapagtaka, bakit ito walang laman? Nasaan ang mga chips? Ano, masamang babae? Sino ka ba na ganon? Ang mga chips sa anumang anyo ay masarap. Ako naman kailangan kong kumain ng pagkain ng aso. Mas masama talaga, kahit amoy nito ay hindi maganda. Sa tingin ko magduduwal ako. Hindi ko ito kakainin. Oo, kakainin mo. Tignan mo lang kung gaano ito kasama. Kailangan mo man lang subukan.
Hoy!
Be.
Ah! Ah!
Nako! Paano kung, nako!
Kinakain niya to! Hoy, salamat pare! Alin? Oh.
Nakakainis! Ang pagkain ng aso ay kailangang nasa espesyal na ulam tulad niyan para sa'yo. Oo! Salamat! Mas mukhang masama pa ang pagkain.
Sa mangkok na ito, at hindi ko lang magawang kainin ito gamit ang kutsara.
Tutulungan kita. Huwag ka lang gumalaw. Tatamaan ko rin ito. Kunin mo. Gusto mo ba?
Ah, grabe. Ito na ang pinakamasama na natikman ko sa buhay ko. Sa tingin mo nakakatawa ito? Ipapakita ko sa'yo kung ano talaga ang nakakatawa!
Naku! Wala akong tayong parang aso ngayon!
Mga babae, sino sa tingin ninyo ang suswertehin ngayon?
Malalaman na natin! Eh, hindi ako!
Ako ang maswerte isa.
Dahil gusto ko ng mga rolyo.
Dalawa. May tsokolate ako.
Napakasarap nito! Mahirap hanapin sa mga tindahan, kaya lalo itong nagiging mahalaga. Alam kong nauuhaw na ang lahat dito, pero hindi ko ito ibabahagi. Talagang masarap ito. Napakasarap din nito. Gusto kong lamunin lahat ng mga tatsulok na hiwa kaagad. Pero bago ko gawin yan, kailangan kong ipakita sa candy bar ang ilang galaw ng kamera. Ayan na! Ngayon alam na ng lahat na kayang lumaban ni Casey. At ngayon ipapakita ko sa inyo ang isang trick. Pagdurog ng candy bar gamit ang iyong bibig. Pero hindi lang yon. Kahit sino ay kayang kumuha ng isang piraso, pero mas mahirap kumuha ng maraming piraso.
At hindi ako nakahuli ni isa man. Oh, halika na. Ang mahalaga ay pinapayagan na akong mag-umpisa ng mga patakaran ngayon.
Kunin ang chopsticks muna!
Oh. Hindi pa ako naging... Hindi ako kakain ng kahit ano, pero sino ang pipigil sa akin na gumamit ng chopsticks sa ibang paraan?
Hindi komportable kumain ng wala ito. Kung matututo ako kung paano, siguradong gagawin ko.
Tulad ng paglagay. Tulad ng iniihaw namin ito at kinakain ng diretsahan. Ayos, maginhawa at malinis ang mga kamay ko.
Pagmamakaawa.
Papaano ang pag-share sa kaibigan? Walang paraan. Bukod pa rito, bakit mo kailangan ng mga patakaran? Mayroon kang mga napakakatas na limon na naghihintay sa'yo.
Mia!
Hindi ko maipagpalagay kung gaano kaasim ang mga ito. Lumabas! Hindi ko alam na ang mga limon ay bumalik bilang mga papel na bag. Lumabas! Mukhang sila ang iyong kapalaran, mga hangal na tuntunin para sa hamon.
Masaya ka na ngayon, ano?
Tama yun. Natuklasan ko lang kung paano gawing hindi nakakasuya ang mga limon. Kailangan nating tanggalin ang kanilang balat. Nako!
Wow.
Oh, nako, nako! Pasensya na! Sige, subukan natin. Oh, sa tingin ko ang lemonade ay baka lumiit ng kaunti at mangailangan ng pampalamig na shower.
Mas magaan na ang pakiramdam ngayon.
Hindi ang mga manonood, ayokong mangamoy. Ano ang mga puwang na ito ng pintura?
Ano? Wow! Wow! At ako ang may pinakamasarap na mukha! Gustong-gusto ko to! Ano? Hindi!
Para sa susunod!
Ayaw mong maging...
Isa siyang marahas na naglalayag sa kalawakan.
Sinabi mong ayaw namin!
Tapos na.
Ay, hindi! Agent P, hindi!
Iyon ay... Tumahimik ka! Para sa akin, dapat alam mo kung gaano nakakadiri ang mga tagapanood na ito.
Kung kumuha ka ng isa, paano ang pakiramdam mo ngayon?
Ano? Parang masusuka na ako anumang sandali. Parang may lumalabas sa akin.
Humarap ka sa akin para mabasa ko ang mukha mo.
Oh, ano iyon?
Ibig sabihin na gustuhan mo ito.
Sa tingin ko alam natin kung paano... Oh. Pasensya na. Aba, aba, ako, mga maleta ko yan. Akin ang mga yan.
Napakabuti. Nasa bahay ba si Shelly?
Alam namin na may mga goodies kang naghihintay para sa'yo. At kung meron kang makakagawa ka ng parisukat.
Mayroong maliliit na bubuyog.
Ibig sabihin, parang ang merienda, ang layunin ay huwag madumihan ng aking mga kamay.
Pinapakuluan mo siya, tao.
O ako,
Kailangan pang kumain ng fizz mamaya? Ano bang problema nyo? Paano kayo nagkaroon ng ganang gawin ito? Wala ba kayong hiya? Akin ang pizza na yan.
ang hiwa na ito ay parisukat. Ibig sabihin ay akin ito. Ayan, halos wala na akong natira. Mabuti na lang at hindi ako lubos na napuruhan. Kahit papaano may makakain pa ako.
Mayroon akong isang buong supot para sa akin.
Harapin mo yan.
Ako ay talagang masaya.
Naupo lang at kumakain. Mukhang napakaganda nito.
Wow, ang astig talaga.
Ito ang baluktot na kwento.
Pero hindi ko nga siya kailangan hintayin. Kakain ako para sa sarili ko.
Ang sarap nito. Gusto ko pa. Si Greedy Alex ay makakakuha lang ng balahibo sa kanyang kamay. Oh, mas mabuti yan. Malalaman niya kung paano kumilos sa mga kasintahan.
Mag-subscribe sa Power Hourglass para hindi mo makaligtaang panoorin ang mga orihinal na hamon. Siguraduhin isulat sa mga komento kung anong hugis ng pagkain ang gusto mong kainin.